OWWA Administrator Arnel Ignacio, isang linggo matapos siyang masibak sa pwesto. Sinagot niya ang ilang alegasyon kaugnay sa maanomalya umanong pagbili ng 1.4 billion pesos na property ng ahensya. Live mula sa Quezon City, nangunguna sa balita si Rainiel Pawi. Rainiel, ano ang naging pahayag ni dating OWWA Administrator Arnel Ignacio?
Nga lang na press conference ni dating OWWA Chief Arnel Ignacio, sinabi niya na walang katotohanan yung mga alegasyon na pumutok noong isang linggo dahil aniya yung controversial na 1.4 billion peso land deal ay dumaan naman doon sa technical working group ng kanilang ahensya. Isa pa sa kanyang mga pinunto ay yung pagkadismaya niya dito nga sa nangyari na ito dahil hindi na raw matutuloy yung proyekto na dapat sana ay sa kapakanan naman ng mga OFW. Kaya ngayon, ang kanyang focus ay bukod dun sa kaso ay yung sitwasyon naman ng mga OFW na sana itatayuan nga noong halfway house o nung dormitory na malapit doon sa NAIA Terminal 1. Jiggy, sa mga nakalipas na araw ay binigyan rin tayo ng eksklusibong dokumento ni dating OWWA Administrator Arnel Ignacio tungkol naman doon sa isa pang alegasyon doon sa lupa na yon na hindi siya pwedeng tayuan ng ganong establishmento. Sabi ng CAAP ay binigyan nila ng assessment itong OWWA noong nakaraang taon at sinasabi na dapat ay 49 meters or below doon yung itatayong establishmento. So technically, sinabi sa atin ni dating OWWA Administrator Arnel Ignacio na ayun din naman yung susundin nila sakaling ang magtuloy-tuloy itong proyekto. At sa ngayon, Jiggy, exclusive, makakasama natin, no, si dating OWWA Administrator Arnel Ignacio at may mensahe siya para sa mga OFW.
Maraming salamat, Rainiel. Hindi na ako magsasalita tungkol sa ibang technical na bagay. Ang aking mensahe na lang ay para sa aking pinagsisilbihan ng mga OFWs. Ang tanging nararamdaman ko, namimiss ko yung mga kakulitan nyo, yung mga kwento ninyo, may kwenta o wala, eh tayo lagi nagkakasama. Ginawa ko lamang ang lahat ng ginawa ko dahil kaparte na kayo ng aking pamilya. Kayo na itinuring kong nanay, tatay, ate, pinsan, lahat na. At yung pagsisilbi ko sa inyo, hindi ko lamang yan ginawa dahil yan ay inutos sa akin ng ating Pangulo o hindi, kaparte na yan ng buhay ko na asikasuhin kayo. Maraming salamat sa lahat ng pagkakataon na binigay mo sa aking pagtitiwala. Maraming beses tayo nagkakasama, nagtatawanan, nag-iiyakan. Napakaraming nangyari. Mamimiss ko kayo. Mamimiss ko kayo. Sana lang nabigyan ako ng pagkakataon. At kung sakali mang ito, wala na ako, sana maituloy ang proyekto na para sa inyo. Para sa inyo yan. Paraiso yan para sa inyo.
Sana, sana matuloy. Para sa inyo, sa lahat ng proyektong ginawa ko, at sa iyo, kayong nasa isip ko, na ginawa ng pamahalaan para sa inyo. Sana matuloy.
At ayun nga yung naging pahayag naman ni dating POWA Administrator Arnel Ignacio. At isa pa, Jiggy, doon sa mga ipinunto niya kanina nga dito sa nangyaring press con ay yung naging maanghang na statement niya na wala kahit piso siyang kinurakot dito sa 1.4 billion pesos na ito. So sabi niya, handa siyang humarap sa anumang investigasyon. At ngayon din ay hinanap natin yung isa pa sa nasibak sa pwesto na kanyang deputy administrator na si Emma Sinclair. Pero wala, no show dito si Deputy Emma Sinclair. At ngayon ay pinipilit natin makuhanan pa rin siya ng pahayag nga dito sa kanyang pagkakasibak sa pwesto. Jiggy.
Yan po si Reynel Pawid, nag-uulat live mula sa Quezon City.